Dahan-dahan na pong uh, ibinibaba ng ating Mama Pig ang kanyang pangunahang paa. At dito naman sa bandang likuran ay nakaangat pa kasi baka ano madaganan yung kanyang mga biik. Kasi ganyan niyo po yung ano niya, style ng kanyang pagbaba. Dahan-dahan po siyang bababa. Ayan, tingnan niyo mga kahag. Ayan na po. Nakalapag na po yung unahang paa. Ayan. Kasi gusto na pong dumidi yung kanyang mga anak. And then ito, nakalapag yung pangunahang paa. Dito sa bandang likod, hindi pa. Dahan-dahan siyang bababa. Ayan. Ayan. <clears throat> Ah, oops, may isa. Baka maipit. Tabi kayo dyan. Ayun. Oh, ah, ayan. So, dahan-dahan na po nakababa si Mama Pig. Ayan. Yung kanyang mga biik naman, ayan. Magsitayuan yan. At saka, hahanapin yung dede ng kanilang Mama Pig. <clears throat> Yun na yung isa, oh. Hinihimas-himas na yung dede ng kanyang Mama Pig. So, yan po sila.